Mahirap ang maging isang ina. Subalit kung may sumusuporta at nagmamahal na asawa, anuman ang hirap at bigat ng dalahin ay gumagaan. Pero paano kung ang iyong sandalan ay nangaliwa at inaabuso ka? Paano mo haharapin ang pagsubok ng mag-isa? Ang kwento ng isang ina na naglalakbay sa gitna ng lungkot at pagsubok, ngunit patuloy na lumalaban at nagtitiis para sa mga anak. Isang kwento ng lakas, pag-asa at muling pagtayo mula sa sugat na nakaraan. Sa isang barangay sa lungsod ng Dumaguete, nakilala namin si Nanay Joy. Sa bawat hakbang na tinatahak ng isang solo parent, may kasamang sakripisyo at pag-asa. Si Nanay Joy, isang ina na nagsusumikap upang makapagtapos ang kanyang mga anak, ay patuloy na lumalaban sa kabila ng hamon ng buhay. Sa bawat araw, isinusuong niya ang hirap ng trabaho bilang call center agent habang pinapangalagaan ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Ang kwento ni Nanay Johnny ay kwento ng tibay, pagmamahal at pangarap.
Maayong adlaw. Ako diay si Johnny Tondo. Uh, first of all, as uh, um, solo parent ko, then una jud akong buhaton is sayo kay ko mumata kay mo adjust man jud ko sa home time para kuan dili ba pud lalim sa akong part nga ako ra nila mismo hands-on dayon mo trabaho. So mga four or three thirty momata na jud ko ana, dayon mag-prepare ko og mga ah, pagkaon nila like breakfast, diretso na na siya paingon og lunch kay mag-abot naman niya na panihapon. Dayon ang ilang mga gamit like magkuan ko sa ilang uniform, i-ready na nako daan ilang mga balon, kabalo na na sila giunsa na nako pagbahig-bahig binagsa. Dayon if naay mga unsay kulang, so ako ra po na silang i-monitor while naa ako sa trabaho. Tabo ang morning reason nganong na single parent ni choose ra jud ko ani og stand nga sila na lang mismo og ako sa among kinabuhi karon kay ang while nato ilang papa dili man gud lalim pod kay ambot lang og unsa poy reason sa ilang papa nahimo man gud kog battered wife atong mga time. Then pasanginlan naman ko nga naa ko'y laki while naningkamot ra ko og trabaho. So um everyday may mag-away niya, murag toxic na pud kayo lantawon sa akong mga anak nga from time to time if mag-abot mi sa ilang papa, it's either kulatahon ko or magsyagitanay mi, then maapektuhan ba pud sila. So ni-stand ko, kami na lang jud. Atong una, lisod jud kay siya. From time to time maingon jud ko nga mo give up ko sa akong kinabuhi kay wala pa ko'y trabaho ana. Then upat gud sila kabuok, dili lalim. Dayon naka-realize ko, ningon naman ang Akong eldest, gakinanglan mi nimo, kontento na mi nimo, imong love among gi kuan og kusog. So didto ko naka-realize nga need ko mutindog para nila. Bisan luya kay ko sa akong kaugalingon.
Sa imong pangandoy sa imong pamilya?
Ako kanang pag-graduate jud nako, daghang murag na disappoint sa akong kurso kay naka-graduate man jud ko kanang elementary education. Then ang akong mindset is ilang gikataw-an kay ni kuan ra man gud, niingon man gud ko sa akong kaugalingon nga if maka-graduate ko, mosulod gud ko sa B P O life kay silbi practical lang akong gibuhat. Upat gud akong anak. So ug mo sacrifice pa ko nga ako pa jud i-extend ang akong plano sa kinabuhi nga ipadayon ang akong kurso. As expected, ang Pilipinas pasuray baya if makasulod ka sa <clears throat> DepEd, and at the same time imong sweldo gamay ra kayo. So niingon ako sa akong kaugalingon, bahalag imong katawan, diri ra ko sa B P O kay ako rang mga anak ang akong i kanang ila rang dreams ang akong ipapadayon kay di ko ganahan maagian nila ang naagian ako kay gadako ko nga wala ba pud ko i-parent.
Well, ako si Trixie Sofia and um, ako may ikatulo sa upat namo ka mga igsoon and like ma-appreciate nako ang gipangbuhat ni mama tanan-tanan jud kay bisag giunsa siya siya pag gipasakit sa ubang mga tawo or murag ginadawdaw kay tungod siya ray usa murag gi kuan giuna ra gyapon mi niya nya balag unsa nakasakit mo smile ra gyapon siya namo. Like siya may murag makakuha namo inspiration nga kuan may mag ano magpadayon ra gyapon mi sa among kinabuhi. Di mi mo istorya kaniya kay di mi ganahan nga maglisod na siya nga murag ma ano mi niya kay if mang istorya pa niya nga naa pa may mga kinahanglanan or mga amot-amot, murag medyo mapiki naman kay dahil lisod naman mi daan sa balay, so murag amo ra i-try listen and dili ra kay ay murag dili ay murag amo ra secret ra jud or inana nya mao pud na usa sa mga reason nga maglagot siya namo kay inana ra sige.
So mao to siya. Then from time to time open po ko sa mga anak nga mao ni akong naagian sa una, wala ko'y parent, naningkamot ko nga dili ninyo maagian ang akong naagian. So ganahan ko mo padayon mo eskwela bahalag unsa ka lisod, ang importante makahuman ra jud mo, bahalag wala tay balon, bahalag usahay magkaingon-ingon atong kaon, dili man pud tanang panahon inana kay ang Ginoo mo provide man pod basta maningkamot ra ta.
Mao na siya pinakalisod jud kaayo sa akong part kay usahay baya sa trabaho stress na ko kaayo, then ma-pressure pa ko anang mga ginakuha namo nga weekly nga performance dapat makapasar mi, then usahay maapektuhan pa ko kay og naay problema ning mga bata, usahay dili pa man mangstorya nga gipang nilanta na diay sila or nagunsa na diay sila sa balay. So mabalaka ko, then mao nang mas nalipay pud ko aning company nga akong gitrabahoan ron kay flexible ra man pud sila, lalo na sa pareha nako nga single mom, anytime ra man pud mi maka-absent as long as um, di na jud kaya namo itrabaho. Kuan lang kanang sa panahon man gud nato ron, bisag unsaon nato paningkamot, kulang man jud kaayo through financial. Di man pud ko ganahan nga sa ingon nga mo provide nila og mga kanang sa may tawag ani kanang kanang mahatag ang ilang mga luho, dili ko ganahan ana. Ganahan lang ko is ma-learn nila ang lesson nga kung unsa mi sa una dili nila agian. Nya pasalamat ra man pud ko kay ang ilang mga mindset dili naman pud uh, pareha sa una. Gahuna man pud sila sa nga gakalisod mi sa una. So why mi mosulod og ingon ana nga maglisod ra gyapon mi in the future. So mao nang tabanganay ra jud mi tanan.
Ang kwento ni Nanay Johnny, isang patunay na bawat sakripisyo may tagumpay na naghihintay. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, patuloy niyang itinataguyod ang kinabukasan ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng walang sawang pagsusumikap at pagmamahal. Ang lakas ng puso at tibay ng kanyang pagkatao ay nagsisilbing inspirasyon sa lahat ng mga ina na may pangarap para sa kanilang pamilya. Ang kwento ni Nanay Johnny ay kwento ng lakas, pag-asa at muling pagtayo. Isang ilaw at haligi ng kanyang pamilya. Patuloy siyang lumalaban sa kabila ng lahat. Dahil sa bawat sakripisyo, nakikita niya ang pag-asa. Dahil sa bawat hirap, natatagpuan niya ang lakas. At dahil sa pagmamahal, nagiging posible ang imposible.